So back! What's up, mga amor? This is Joanna Pakarat.
And Petty Lapea,
<laughs> But before anything else, intro!
come to mama!
Yeah! So back!
Ay,
Ayun na nga, may event tayo today, no? Event natin to.
kakanta ko.
Yes,
Event yung
Na
event natin
dalawa.
naman?
dalawa to.
Oo.
Ito yung ano, rehearsal ni Petty sa vlog.
Ay, yung TF niya, ah.
Oh, mag-intro-intro.
Yes!
Tapos kawawa naman si Yayo.
True.
Gumagawa na ng kanta, nagpa-vlog pa.
<laughs>
Oh, di ba tinutulungan kita?
Ayan, so, ano?
Ayun nga eh. Hindi pa nagsisimula, ginihingi na TF ko eh.
Hoy!
<laughs>
Oh.
Nagreklamo ka pa!
Sa akin din eh.
Eto nga, oh!
Ano? Yung buong sahod sa akin na mamaya, direk ah.
Oh, di ba?
Tayo na.
Reklamo na mamaya, direk.
Sa'yo ka na ba abot?
<laughs>
Dati, akala ko, ang
Grabe talaga.
Allowance lang.
swerte ni Henry kay Joanna.
Pare?
Oo, ngayon na-realize ko, labat parang si, ano na, si Joanna na yung swerte.
<laughs>
Ah, ba't parang nagsisisi ka?
Tangina, pero sabi niya, pre, swerte din siya sa kagandahan panlabas.
Pare!
Pero kagandahan panloob, parang medyo negative.
Ah! Huwag mo itutok sa akin.
Parang wala.
Parang wala.
Bakit ganun? Bakit? Di ba ako mabait?
Parang kawawa tayo, ah.
Ha? Ma, ha?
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 Ah, bakit?
Hindi ko na marinig.
O bakit?
Mabait ka sa amin, sa jowa mo, tanong.
<laughs> Pare, nilalaglag mo ako.
Alam nyo ah.
Tinutoyo araw-araw, araw-araw toyo.
<laughs>
Isipin mo araw-araw ka tinutoyo, katabi mo may patis. <laughs>
True!
Ay!
Mema.
Bakit hindi?
Patis ah.
So ayan, meron tayong event today. Explain mo na.
Yes!
Sabi ng intro, dalawa.
Dalawa. Dalawang event sa isa sa Sukat tsaka isa sa Tambo.
Dalawa.
Barangay Tambo. Parañaque din.
Yun.
Lagare.
Oo nga, no?
Lagari.
Parehas Parañaque,
So,
Lagare.
guys.
malaki-laki sahod mo.
Oo.
Ah!
Ah!
Malaki-laki katsyos ko.
<laughs> Diba, diba, diba?
Ah!
Sa amin ang mga sahod nyo. Walang magsasahod.
Kawawa.
Kami.
Ay!
Gago.
Kawawa tao sa inyo.
So ayan, papunta na kami ngayon doon sa event.
Wawa.
Ayan, puro tawa lang alam nila kasi rehearsal ng ano, ng vlog ni Petty ngayon.
<laughs>
Oo nga.
Oh, hindi niya alam ang sasabihin.
Wala ko na ambag.
So, let's go!
Yeah.
Let's go!
So back! Ito na nga, nandito na kami sa event.
Yes.
Nandito na kami, yes, sa Shopway Sukat. So let's go.
First event. First event.
Yes, first event ngayon, tapos mamaya ulit. Ganon.
Ganon.
Yes, concert namin dalawa.
Kakanta kami. Kami dalawa. Kami ang magbubuhat ngayon.
Back up lang kayo. Back up.
Bakit kami?
Pati si Queen Money, back up yan.
Ano yun?
Kami ang main event. Di ba, anak?
Yes.
Yes, so tara na, let's go.
Bitch, I'm a psycho. Bitch, I'm getting psycho. Naisip ko yung mga ginawa mo. Now you better play with my feelings. Bitch, I'm psycho. Daming copycat, copycat, copy, copycat. Para silang mga kitty cat na nagkalat-kalat. One of a kind when I do that flow. I never do a copycat, now you better know. Daming copycat, copycat, copy, copycat. Para silang mga kitty cat na nagkalat-kalat. Making money dance pag ako nag-flow. I never do a copycat, now you better know. Pare-pareho na sila. Baby, Na iba. Bara-bara bumira kaya madaling mabara. Binabago ko yung timpla kada may bago kong kanta. Kung balak mo kong magaya at magbago-bago ka, kaso malabo, para ka na blackout. Pag ako kalaban mapapasabi ka tap out. Lalo pag ratratan sigurado mapapa-back out. Mala ipo-ipo makanochi maka-knockout. May money money ka, daming earns. Yung iba ay nasa bangko. Puro ayos siya kadala bills. Yung laman ng bangko. Para lang akong nag-bowling. Pag ako na yung sumargo, going up lang palagi, di bumababa yung ranggo.
Sinabi ko queen, sabihin niyo money queen, money queen, money. Sinabi ko queen, sabihin niyo money queen, money queen, money. Parañaque, give it up for Queen Money!
I'm not a bitch, I'm a boss, I'm not a bitch. I'm not a bitch, I'm a boss, I'm not a bitch. I'm not a bitch, I'm a boss, I'm not a bitch. I'm not a bitch, I'm a boss, I'm not a
Money. I'm not a bitch, I'm a boss. Di mo ako pwedeng maloko. Loka-loka na kasi ko kaya nung pake ko sa'yo. Not a bitch, I'm a boss. Kaya ko trip mong lokohin, wag ako ipanalok. I'm not a bitch, I'm a boss. Di mo ako pwedeng maloko. Loka-loka na kasi ko kaya nung pake ko sa'yo. Not a bitch, I'm a boss. Kaya ko trip mong lokohin, wag ako ipanalok. May nasasabi ka pala, okay. Kala mo siguro magiging okay. Plastic ka ako, okay. Pero para sa akin yun naman okay. Bitch, better grow up. Tingnan mo sarili mo, walang pangarap. Tapos ikaw pa yung magaling manghusga. Kaya dapat talaga pag-aralan mo muna mag-shot.
So, fuck! Ayun na nga.
Yo!
Tapos na kami sa first event natin, no?
Yes na yes.
First event nyo.
Eto na, yes. Next event na to.
Pagod kayong dalawa.
Oh my God.
Oo. Ang galing ng mga backup natin, no?
Bakit na tuloy ako? Namaos ako nung ano, nung
Ng konti, ng very, very light.
Mamaos ka pa nun, ha?
Ang galing nga ng mga backup natin.
Kayo pa yung namamas talaga.
Kami ingay dyan.
Ang galing ng backup
Adlib na lang.
Ang daming naghiyaw sa ano ko, kanta-kanta, be.
natin, no?
Oo, narinig ko rin, narinig ko.
Oo, di ba nagpalakpak sila ng
<laughs>
Narinig ko, narinig ko.
marami, be?
Ang ganda kasi ng boses namin doon, no?
Narinig ko.
Ganda nga, ganda.
Naiyak ka, iba naiyak eh.
Nag-whistle ako kanina, di mo
Narinig ko. Ang ganda nun, ang ganda nun.
Nag-whistle ka? <laughs> Paano yung whistle?
Whistle ba?
Paano yung whistle?
Ang ganda. Ang ganda.
Di ba? Di mo alam yun?
Narinig ko, narinig ko. Kinilabutan ako eh.
Di ka supporters.
Hindi ka supporters.
Kinilabutan nga ako.
Ang dami niyan, ah!
Nung narinig ko, nilabutan ako.
Madami daw kasing support na.
<laughs> So, ayun na nga. Next event na tayo.
Yes.
Di ba, pre?
Doon tayo, next event sa Tambo.
Kaya pa ba? Kaya pa ba?
Kaya niyo pa ba?
Tingnan mo, parang dry na, oh.
Sa may ano tayo, sa may Tambo.
Tambo. Oh, Tambo, Parañaque pa rin, Parañaque pa din.
Yes. So, kita-kita.
Abangan niyo yung boses ko, ha?
Tanong, kaya niyo pa ba dalawa?
Kaya pa. Performer tayo, no? Performer.
Ano nga natin niyo?
Yes.
Ha?
Sample, sample, sample.
Perform.
Oh, yes, performer tayo.
Sample.
Sample na.
Laging nandito!
Parang anino.
Grabe.
Dahil ba para sa'yo?
Grabe.
Umiiyak na aso.
Nandyan agad ako. Palagi kong
Ay,
Lagi kong para sa'yo.
para sa'yo.
kinakanta mo kanina sa ano
Ha?
Oo.
do yan?
Ano yan? Eh?
Ah! Kanta mo na! Kanta mo si Henry.
Kislap ng iyong kibay, di kayang limutin.
Grabe, ah.
Diba?
Grabe talaga.
Ating tagpuan ay kumikinang pa din.
Ang lakas.
<laughs>
Umukot ka! <laughs> So, ayun. Let's go.
Ayun lang.
Doon na tayo sa next event.
Wala na, ano na si Direk na ano na yung mukha niya. Lalate na tayo sa pangalawang event.
Ayan. Ay, sorry po.
Kanina yung bata, kinalabog yung Montero.
Kaya nga eh.
Kinalabog, sinuntok yung Montero. Sumbong.
Tapos pre, may sumusunod na motor kanina.
Paano ko ito lalabasan niya? Paano kung binuksan ko yung bintana ko, mumukha ko yung sinantok mo?
Tapos may sumunod sa'yo, pre, kanina nakamotor. Pa-picture daw. <laughs>
Nakamotor, pa-picture. Paano? Paano?
Sa kalsada.
Sige na, end mo na yan.
So, ayan. Next event na. Go.
Bye.
Let's go.
A few minutes later.
So, pak! Pak! Ayun na nga. Andito na tayo
Yes.
Yo, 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 yo.
sa, yes, sa last event
Hey!
Dito tayo sa
na natin today.
Natin ulit.
hood namin.
Sa Tambo.
Tambo. Hood namin.
Yes.
Kanta kami ng malupet.
Yes!
Abangan nyo yan.
Ah, yes!
Papakitaan natin mamaya ng anino, no?
Ay, oo. Maganda yung boses ko dun.
Yes. <laughs> Parehas tayo.
<laughs> Na-concert na naman kayo?
<laughs> So, dadalhin natin yung event mamaya.
Oo naman. May humilik!
Uy!
May humilik! Narinig ko!
Boss, boss, ayan, boss.
<laughs> Nakatulog agad.
Si Yayoy?
Hindi.
Oo!
Boss,
Nasa mid ako.
Ano?
andito na tayo, boss.
Narinig ko may humilik. Si Yayoy!
Hoy, ikaw yung umilik.
Si Yayoy!
Wala, di tulog yan, di tulog yan, di tulog yan.
Hindi, nasa mid ako.
Pare, nagising din siya sa hilik niya.
Nasa med, nasa med.
Ano, akala mo, kain pa?
May humilik!
Higit!
Pagod, pagod,
Kain pa.
Pagod
Nasa mid ako.
pagod, boss.
ka?
Jay, di ba nasa mid ako?
Oo, nasa med, narinig ko,
Sa mid lang yan,
Oo nga,
narinig ko.
te.
humilik.
Sa mid lang.
Tsaka may ubo yan, may ubo.
Ang lakas-lakas ng humilik.
Inuubo yan eh.
May ubo yan. Ubo, ubo ka, ubo ka. May ubo, oh.
Oo, inuubo. Sabi sa'yo eh.
Ay, galing. Scripted. <laughs>
Inuubo yan.
Kaya ka laging kinakabahan eh. Hindi ka nagda-diet eh.
Ayan.
Ah!
Yan, mag-diet ka kasi.
Connect ka, connect nun.
Ang dami naman TF ni Joanna, apat.
Ay, yes. True.
Ako times 2 ah.
Wala ka pewa.
Times 2.
Kawawa mo naman. Sa akin yung pewa mo.
Dagdagan mo naman yung ano, allowance.
Sa akin din pera mo.
Ang mahal maging jowa ni Joanna.
Yes.
Commission ka lang.
Allowance lang to, pre, 150. Sa
Ha?
150 araw-araw.
isang araw. Oo.
150 per day?
Oo.
Per day?
Oo.
Ba, ang galing ah.
Grabe ka naman.
Mahal ba?
Pag di mo nagastos.
Malaki.
So, 50 na lang, no?
50 lang.
50 lang, okay na yon.
50, 50 pa sa akin, ha? Okay na yung 50. Dati nga 15 lang eh.
Tara na!
Tara na, let's go!
Tara na, let's go.
Alam ko naman talagang carbon lodi. Loko-loko to yung pala carbon copy. Magaling kang pirata kasi bumibenta. Ako galawang Luffy kaya sa'kin ka bebenga. Light it up, sige lang paliyapin, Pasa mo pag di mo kaya, my turn. Masarap pagkatama damahin. Daming kumagkaya parang making them burn. Daming copycat, copycat, copy, copycat. Para silang mga kitty cat na nagkalat-kalat. One of a kind when I do that flow. I never do a copycat, now you better know. Daming copycat, copycat, copy, copycat. Para silang mga kitty cat na nagkalat-kalat. Making money dance, pag ako ng flow. I never do a copycat, now you better, better know. Laging fresh, aking vibes, they bitches Kaya bolin aking life, di ko inuna, high, high, high na high, high na ko, bahala kayo mga boy. Ako unique sa pandinig, I do it, mala rockabye. Sige bounce when you hit the bass and my sick flow. Napapatwerk, baby girl, sexy like me big blow. Kasi yung tempo, papapara, parang nasa tempo run. Daming humabol sa akin pero lahat Sila naiwan, I'm the one, I'm so wavy. Malamang karena. Bumaya sabay sa beat ng acapella. Wawala, booty shake, walang cha-cha. Pari karagig, karahip, sige siya na. Up in the club, like a rock. Sino pa yung mga wak? Sila pa yung atat makilala. Habang ako parang nilaro ko lang yung beat. Pag nag-init, you can
Nandito tayo ngayon para interviewin niyo tumalo kay JJ sa SK. Ano ba masasabi niyo? Magpa-perform si JJ ngayon?
Actually po, lagi ko po siyang ini-invite. Kasi po, syempre, alam ko po yung pakiramdam kapag natalo po.
Ah! Ay, may interview kay JJ. Lahat ng pakiramdam kaharap mo na yung tumalo sa'yo.
Masakit.
<laughs> Okay lang kasi
Ano?
walang diba. <laughs> Ano po pakiramdam kapag sinabi ko na si JJ naglasing nung natalo?
Ano, natalo siya, naglasing. Ah, kasi sorry, masaya ako, nanalo kasi ako eh.
Pero aminin, naiiyak. Ay, naiiyak, naiiyak. Ayan na, na-stress na si JJ. Tumubo na yung isa. Ay, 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 ay. Bumabagi na si JJ. Na panatadahan na yung mukha niya today. May question ako sa'yo. Bakit puti yung pawis mo?
Ano magulo?
Ha?
Huwag ka naman dyan.
Alam niyo na kung bakit natalo si JJ. Kulay puti ang pawis niya. Ano bang pakiramdam na mas makapal pa yung foundation ni JJ sa inyo?
Ah, kaya pala hindi ko na nakita ang mga bakas. <laughs>
<laughs> Okay, papost ko to ASAP kasi maganda ang interview natin today. <laughs> Ang title, ang tumalo kay JJ. Pero anong motto mo ngayon?
Ah, pangit. Ah, ano? Pangit man ako sa inyong paningin. Alam ko, kayo, ganun din. <laughs>
Pero may motto ka para sa'yo. Bakit man sa inyong paningin laman tiyan pa rin? Ah! Ala na, tapusin na natin na stress na si JJ, tumubo na yung tatlo. <laughs> Ay,
Hello?
alam niyo po ba si JJ?
Alam niyo ba si Peter? Tumataka sa madaling araw. Babae! Alam niyo ba si Peter? Na-broken? Ano niya ano, Vicky? Peter! Picture mo kayo ng mama mo! Ayoko! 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 Sabay sa tawan! 2, 3, go! Hey! Go, Terpins! Tita! Kunin ko yung number niyo, tita! Ay, ko kayo sa Facebook, tita! Sige. Ay! Kayo po ba yung mama ni Henry?
Kala mo nanay ko lang ha.
Alam niyo po ba si Henry? Pinapaya si Giovanna. Ay! Saka, grabe. Hindi ko alam kung loyal siya kay Giovanna. Ay!
Oo, aalis po yan pag nagtatampo, tita.
Ilang araw, ilang araw, ilang araw. Nagtatampo, tita, nagche-check-in sa hotel, gumagastos ng malaki pa eh. Tita, eto pa tanong. Kilala niyo na ba si Giovanna? Pinakilala na po. Bilang pangalawang babae. Ah!
Pare!
Ay, may tanong ako. Tita, boto ba kayo kay Giovanna? Ah!
Ganyan ba, ganyan ba, ganyan ba.
Tita, sabi niya, parang yung parang ikaw.
Sabi niya, parang ano, 50-50. Pero mas malamang 80 yata yung hindi.
Handa akong mataya.
Hey! <laughs> Tama na, tama na, tama na, tama na.
Umpisahan nyo! Umpisahan nyo! Ano yan?
Tama na, tama na, tama na. <laughs> Tama na, tama na. Ay, okay na. Okay na, sige na, babay na kayo sa kanila. <laughs> Sabihin nyo, Queen! Sabihin nyo, Money Queen! Queen! Barangay Tambo, ito na yung pinakihintay nyo! Give it up for Queen Money!
Tawag sa akin ako'y saka lang. Pakialam ko kung mayaman ka, siguro magaling ka na yan. Pero parang tanga lang, diyan ka na lang kasi. I'm not a bitch, I'm a boss. Ito sa'yo, not a bitch, I'm a boss. Kaya kung trip, kung lokohin, wag ako iba na lang. I'm not a bitch, I'm a boss. Di mo ako pwedeng maloko, loka-loka na kasi kung kaya nung pake ko sa'yo. Not a bitch, I'm a boss. Kaya kung trip, kung lokohin, wag ako iba na lang.